Saka sino matinong tao yung magpupuno ng tattoo sa katawan niya? Sigurado wala kang trabaho, no? Kasi itsura mo pala hindi ka tiwa-tiwala.
O ikaw, alam mo bang teritoryo ko tong lugar na to? Umalis ka dito. Kung ayaw mong ipabubog kita.
Maghanap nga muna tayo ng uupuan natin. Anak, kanina pa tayo paikot-ikot. Asan na ba kasi yung daddy mo? Di ko pa matawagan. Walang signal. Alam niya na nga na first time natin sa maskara dito sa Bacolod eh.
Sige po, Mami. Pagod na rin po ako. Hayaan niyo po, makikita rin po natin dito si Daddy.
Sige, dun tayo. Ayan. Umupo ka dyan. Ba't pa kasi tayo pumunta-punta dito? Alam niya namang hindi ko alam tong lugar na to eh. Dami pang tao. Nakakatakot. Sigurado ang daming magnanakaw ngayon dito sa Bacolod.
Hindi naman. Siguro, Mama, mukhang mabait naman ang mga tao dito sa Bacolod.
Ay, huwag ka magpasigurado dyan. Anak, wala tayo sa Maynila. Saan na ba yung tatay mo? Gutom ka na ba?
Ma'am, magandang hapon po. Kanina ko pa kayo napapansin ng anak mo eh. Parang di ata kayo taga rito. Meron ba akong maitutulong sa inyo?
Anak, lumipat ka nga dito. Excuse me ah, hindi namin kailangan yung tulong mo. Saka itsura mo pa lang parang hindi ka gagawa ng mabuti eh. Dami mong tattoo sa katawan. Dati ka bang ex-convict?
Ay, naku ma'am, mali po kayo ma'am. Kahit ganito lang po itsura ko ay di po ako makakagawa ng masama. Kanina ko pa kasi kayo nakikita eh, na para bang dahil lang kayo dito. So kaya po ako nagmagandang loob na lapitan po kayo.
Sino maniniwala sa'yo? Saka sino matinong tao yung magpupuno ng tattoo sa katawan niya? Sigurado wala kang trabaho, no? Kasi itsura mo pala hindi ka tiwa-tiwala.
Ma'am, huwag naman po kayong ganun sa akin, ma'am. Hindi niyo po ako kilala. Huwag na po kayo humusga agad ng pagkatao ng isang tao. At saka tulad niyo rin po ako, ma'am. May anak din po ako, ma'am.
Sino may sabi interesadong kilalanin ka? Saka anong pinapakain mo sa anak mo? Galing sa pang-hold up?
Ma'am, tama na po yan, ma'am. Nakakasakit ka na po ng damdamin, ma'am. Hindi mo ba naisip na katabi mo yung anak mo? At saka mga yung binibitawan mo mga masasamang salita, eh baka marinig niya, ma'am.
Mami, tama na Kung gusto lang po tayo pagtulungan ni Kuya.
Tumigil ka dyan, Rara, ha? Huwag ka naniniwala dyan sa pinapakita ng taong yan. Mamaya magnanakaw pala yan sa Bacolod eh.
May tutulong ba ako sa inyo, ma'am? Ginugulo ba kayo ng lalaking to?
Ay, sir, salamat dumating ka. Ito kasi lalaking to, hindi mapagkakatiwalaan eh. Balak pa ata kami pagnakawan nito eh.
O ikaw? Alam mo bang teritoryo ko tong lugar na to? Umalis ka dito! Kung ayaw mong ipabubog kita.
Alis na nga lang ako, iha. Ingat kayo ng mami mo, ha?
Okay ka lang?
Okay lang ho ba kayo, ma'am? Next time po, huwag po kayong makipag-usap kung kani-kanino lang.
Yun na nga po yung sinasabi ko eh. Narinig mo yun, anak. Dapat nakikinig ka, hindi na nakikipag-usap kung kani-kanino. Salamat po, sir, ha. Dumating ka. Ano nga po pala ulit trabaho niyo?
Diyan po ako nagtatrabaho, ma'am. Sa pinakasikat na bangko dito sa Bacolod. Nga pala, ma'am. Maiwan ko na po kayo, ah.
Sige po. Salamat po ulit, ha, sir.
Oo. Mag-ingat po kayo dito.
Sige po. Maraming salamat po ulit. Ay. Nagugutom ka na ba?
Mami, gusto ko pong bumili ng ice cream.
O, sige, sige, ha. Hala. Asan yung... Wala yung cellphone, saka yung wallet ko na. Anong gagawin natin? Diyos ko. Diyos ko, yung may tatong lalaki yun. Yun yung kumuha nun. Yun na nga ba sinasabi ko eh. Halika na nga. Hanapin natin si
Brother, mukhang alam ko yung ginawa mo, brother, ha? Ibalik mo yan.
Brad, bitawan mo ko. Kung gusto mo, hati na lang tayo sa nakuha ko. Hindi naman taga rito yung biktima ko eh. Taga Manila naman yun.
Sira ulo ka ba? Ha? Eh para namang sinabi mo na rin na tama yung sinasabi ni ma'am eh. Lahat ng mga pinagbibintang niya sa akin.
Sige na, Brad.
Dadamay mo pa ako sa kalokohan mo? Akin na nga yan. Akin na yan. Bitawan mo. Sasamahin ka sa akin. Bitawan mo yan. Akin na yan.
Hoy, kuya! Ikaw yung kumuha ng wallet ko, no? Saka ng cellphone ko. Nasabi ko na nga ba eh.
Ito na po yung cellphone tsaka wallet nyo. At saka, etong matinong tao na to, na akala mo, mabait, eto po yung kumuha ng cellphone at saka wallet mo po.
Saglit lang. Ala, kuya. Sorry, mali na hinusgahan kita ha. Sorry kung hinusgahan ko yung pagkakaroon mo ng tattoo. Sorry talaga, hindi ko sinasadya. Sana mapatawad mo ako.
Okay lang po yun, ma'am. Next time po, ma'am, sana wag na po itong maulit. Para naman di magaya sa iba. At saka, ma'am, tandaan nyo, may tattoo man o wala, ay hindi po basihan yan para husgahan mo yung isang tao. Tsaka ako pala si Kabokal. Tattoo artist po ako, ma'am. At saka musikero po ako sa gabi. At kilalang kilala ko na kasi ito eh. Tirador to ng plaza. At saka, madam, baka gusto niyong bisitahin yung shop ko. Ay open po yung shop ko para sa inyo po, ma'am. Meron po akong 50% discount para sa inyo.
Kuya, pasensya na ulit ha. Sana mapatawad mo ako.
Walang naman yun, ma'am. Tsaka, ma'am, marangal na trabaho yung pagiging tattoo artist tsaka isang musikero. Eto lang naman yung trabaho niya, hindi marangal eh. Hindi dilihensya ng mga tao dito sa plaza. Ako nang bahala dito, ma'am. Ihahatid ko na to sa tulugan niya. Sa kulungan.
Sige po, salamat po.
Sige, mag-ingat po kayo, ha. Cute pa ng anak mo.
Sige po.
<laughs> Tara! Sa kulungan ng bagsak mo. Didilihensya ka pa dito.
Mami, sabi ko sa'yo mabait si Kuya eh.
Kaya nga anak, nagkamali si Mami. Huwag mong uulitin yun ha. Huwag mong gagayahin yung ginawa ni Mama ha. Kana.